Complete the sentence. Bagay tayo dahil...
Wow! Taray ng pagkakita mo, ah.
Ganda nun ah. Complete the sentence. Bagay tayo dahil... Iba yung delivery.
Paano, paano?
Paano ba yun?
Pakiulit.
Paano ba yun?
Yung same energy.
Ulit,
I want it that way.
Yeah.
Pakiulit. Go, Bibe.
Ayan, Ayan, oh.
Complete the sentence. Bagay tayo dahil...
Ah! Iba?
Gusto ko to si Bibe.
Oo.
Sama ka nga sa bahay.
Uwi na ako.
Dito, sama ka. Gusto ko na isama sa bahay ko. So, pakiulit.
Complete the sentence. Bagay tayo dahil...
Ay, taray.
Umaura pa pang grand pick. Bahay, wait tayo dahil.
Yeah.
Oh, iba si
Unahin natin si Jin. Bagay kayo dahil...
Dahil di ka bagay sa kanila.
Iba
Short but sweet!
Yeah.
Yun, may dating. Maiksi pero may dating.
That's my boy right there.
Sabi.
Oh. John, bagay kayo dahil?
Bagay tayo kasi we are looking for genuine love.
Oh, genuine love.
Genuine.
Kala ko GMA Love.
Spell genuine.
GMA Kapuso, GMA Love.
Jimmy Love.
Ed, bagay kayo dahil?
Bagay tayo dahil wala nang dapat bumagay sa'yo kundi ako lang.
Ah, iba din.
Agresibo. Parang may pagbabanta.
Oo.
Walang dapat bumagay sa'yo kundi ako lang. Kahit ang langit ay susuwayin ko.
Action film, ah.
Complete the sentence. <laughs> Bagay tayo dahil?
Nakakatuwa ka. Gusto ko siyang idikit sa ref.
Hindi ka sa ref.
Okay. So, ang cute ng mga sagot nila, nakakaaliw.
Oo.
Sino nang bibigyan mo ng green flag? Yung nagsabi ng?
Bagay kami dahil hindi ako bagay sa iba.
Si Jean. Si Jean yon. Tama ba? Bagay kayo dahil...
Number 2. Dahil di ka bagay sa kanila.
Si Jim.
Oh, si Jim nga yun.
Si Jim! Wow! So we have a triple tie. Dahil may triple tie, tatanungin natin si Dudong. Dudong, lahat na bigyan ng green flag. Kung may...
Si Dudong na lang daw. Sabi ng madlang people. Si Dudong na lang daw.
pwede. Ano, Dudong na lang?
Dudong? Parang mas gusto si Dudong, oh.
Pinasagot pa yung tatlo. Si Dudong lang din pala.
For the very first time in the history of ABS-CBN's 8 Showtimes, especially for you, dahil lahat ay may green flag, isasama natin ang iyong ex.
Yan.
Uy!
Wow! Hoy, napangiti si Dudong.
Kung kasama ang iyong ex na si Dudong sa pagpipilian,
Napangiti rin si Bibe.
Isa pa rin ba sa tatlong searches ang pipiliin mo? O si Dudong na lang ulit? Bibe, we will give you 10 seconds to think about it. Si Ed, si Jin, si John, o si Dudong na lang ulit? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bibe, Ed, Jim, John, or Dudong na lang ulit? Ang sagot mo, Bibe, ay...
Si Dudong.
Ha? Oy, nagpapalakpakan si ano?
Si Dudong na lang ulit!
Support sila!
Napangiti si Dudong!
Sure ka, Bibe? Si Dudong na lang ulit.
Opo.
Alam mo, nahappy din yung searches, Parang feeling nila hindi naman nasayang.
Happy sila, oo.
Tatanungin ko kay Mami. Bakit? Bakit si Dudong na lang ulit? Matapos mong kilalanin yung tatlo, na green flag naman silang lahat para sa'yo. Bakit si Dudong na lang ulit?
Lahat naman sila okay sa akin. Kaya lang, napag-isip-isip ko, si Dudong, alam niya na yung ugali ko, paano niya i-handle yung ugali ko, kung paano ako maging moody, ganyan. Kaya sabi, napag-isipan ko na, why na pagbigyan ko naman ulit yung pagmamahalan namin na pinutol ko.
Oh!
Grabe, Dudong! Grabe naman yan!
Oh, kinilig si Dudong! Pinaiiyak si Dudong!
Ang tanong, gusto pa ba ni Dudong?
May 50% ka din eh!
Kasi syempre, kanina sinabi niya okay pa ako 50% pero sabi niya wala na, na-reject na, nasaktan na yan.
Oo nga, no?
Baka iba na ang state of mind. Dudong! For the very first time sa history ng ABS-CBN's It's Showtimes, especially for you, kung may pagkakataon kang pumili, pipiliin mo pa bang makadate ulit si Bibe? O isa kina Ed, Jim, at John?
We will give you 5 seconds to think. 5, 4, 3, 2, 1. So, ulitin ko. For the very first time sa history ng GMA at ABS-CBN's It's Showtime EXpecially For You. Ma'am Annette, I'm sorry. <laughs> Di ba kami remind agad?
Sinabi ko na nga ako lang
Ikaw to taga GMA, di mo sinabi sa akin.
Hindi na Nakalimutan lang.
Kaya ka nga nandito para may representative. Ah, sorry, sorry, sorry.
Nakalimutan lang.
Oh, next, next.
5, 4, 3, 2, 1. Dudong, wait lang. Is it Bibe again? Or Ed, Jim, or John?
<laughs> Bakit may pinagpipilian?
Para sa akin po, siya pa rin, wala nang iba.
Sabihin mo! Kailangan sabihin mo ang pangalan.
Grabe, nagtatayuan ng madlang people!
Anong gusto mo? Kausapin mo. Anong gusto mo sabihin? Kausapin mo. Konti kahit tahimikan. Bigay natin ang pagkakataon to para sa isang madamdaming muling usapan ni Bibe at ni Dudong.
Pangako, babawi ako sa'yo, mahal na mahal kita. I love you. Ikaw lang yung babae nagpasaya sa akin, wala nang iba. Ikaw lang yung minahal ko ng totoo. Pero handa akong pagpatuloy kung ano man yung nasira ako noon. Para lang mabalik yung pagtitiwala at pagmamahal mo sa akin.
Bibe, anong gusto mong sabihin kay Dudong?
Tayo ka, Bibe.
Alalayan mo. Alalayan mo. Bumabawi ka, di ba?
Baba, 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 Bibe, baba.
Bibe, anong gusto mong sabihin kay Dudong?
Sana, Dudong, kahit unting oras na lang, kung magkakatrabaho ka ulit, lalawakan ko na lang ang pag-intindi ko sa'yo para sa pamilya mo.
Madlang people, sa muli, pinili pa rin nila ang isa't isa. Suportahan natin ang isa na namang bagong kabanata sa love story ni Bibe at Dudong.